So, aton makita nga uh, na salipdan na kita.
Uh, good, uh, good noon.
Uh, good noon sir, no, sa mga kapatid natin sa media at saka sa inyong mga tagapakinig sir.
Sige sir. Sir, uh, kailan pa itong uh, operation?
Yes sir.
Uh, tap- kailan pa ano monitoring po sa kanya, sir?
Yung monitoring namin dito sir, siguro sir mga two months na monitoring nating mga intel operatives, mga uh, nag-conduct, nakinondakan namin sir ng uh, test buy.
Matagal.
Ang, yung nalaman natin sir dito, no, yung ito palang suspect natin na to sir is uh, possible na supplier ng Kalibo at ng Banga area sir.
Wow.
Hindi ko pa hindi ko pa alam kung ilang municipality pa yung nasasakupan nitong uh, nahuli natin na suspect ngayon, no.
Mm.
Sa ibang information sir, uh, regarding sa kung ilang grams yung nakuha natin sir na sa kanila, so makita niyo naman sir na ongoing pa naman sir yung ating inventory.
Body search. Mm.
Uh, may magbabody search pa natin yan sir. Hindi ko pa maibibigay ng specific kung ano sir yung uh, uh, kung ano yung mga nakuha natin sir sa suspect natin.
Ibig sabihin itong subject, sir, is malaki laki din itong operation, sir, niya.
Possibly sir, uh, sa amin, uh, base sa mga na, na gather natin ng mga information, uh, possibly no, makikipag-coordinate pa ako sir kay sa Chief of Police ng uh, uh, Kalibo regarding sa sinasabi na it, it, uh, ito, uh, ito yung suspect natin na nahuli is possible na sa kanya yung source, yung mga yung ibang part ng galing ng uh, uh, supply galing dito sa tao na to papunta sa Kalibo at saka ibang municipality.
Ano yung mga ta- target na mga parokyano, sir, ng subject nito, sir?
Uh, meron siyang mga ano sir, no, meron siyang style na nasundan ng ating mga intelligence, uh, mga operative at saka ating mga confidential informant na meron siyang mga lugar na may, may kukuha sa kanya na hindi siya nagbibigay ng maliit. Uh, may nakita nga kami sa mga transaction ng uh, aming in confidential informant na hindi na hindi na raw sila hindi na raw uso yung timbangan sa kanila.
Okay.
Uh, so meaning uh, meron pa kaming information na nag-gather na itong suspect natin is namimigay. Uh, so wala nang bayad sa mga kaibigan niya.
Aba.
Uh, so medyo malaki eh, ngayon hindi pa natin na matutukoy, baka source siya pa, at meron pa siguro siyang ibang source. So ngayon sir, uh, imbestigahan pa natin ng malalim uh, itong mga itong pagkakakilanlan ng ito, kung may grupo ba siya, and sa mga possible na sources kung saan nanggagaling yung mga illegal drugs na pumapasok dito sa municipality ng Banga, sir.
Ibig, no.
Sir, naaresto siya sir dito sa malapit sa eskwelahan, elementary, tapos may issue tayo dito. May mga info tayo na baka mga student yung mga customer niya.
Sa ngayon sir, yung mga in, yung information na nasa amin sir, no, yung mga parokyano niya sir is mga kapwa niya rin sir na uh, driver. Tapos yung iba, uh, pag mag-i-score daw sa kanya is may pinagdadalan siyang area na doon kumukuha, at the same time doon na rin sila nagsisession. Uh, sa ibang mga details muna sir, uh, in, uh, imbestigahan pa muna namin sir ng malalim hanggat makakuha kami ng mga iba pang ebidensya at mag, uh, magkaroon po ng follow-up itong mga uh, itong buy-bust operation natin na to sir. Kasi hindi tayo sir titigil uh, dito sa ating sa P N P Banga hangga't hindi nalili ah, hangga't hindi nawawala yung mga ganitong klaseng tao, sir.
Anong anong background
Ano to, sir? S L I or X
Ah,
niya 'to?
P T?
S L I, sir, yung ah, category niya sa amin, sir, pero sa nakuha naming information, sir, ah ah, kukuha pa kami, sir, ng mga additional na mga information para matag natin siya, sir.
Yung subject na yun, sir, is tumandok ba ng Banga or tumandok or native?
Ano nga ulit, sir, yung tumandok?
Taga dito.
To.
Yes, sir, taga dito siya, sir, eh.
Taga dito?
Ang nakalagay dito, sir, sa address niya, sir, eh, taga
Address.
Pagsanghan.
Pagsanghan, Pagsanghan, sir.
Ah, il ano trabaho?
Ano trabaho niyan po, sir?
Driver, sir, at nag-extra extra siya as a carpenter, nagkakarpentero siya at nag ah, may sideline din siya, sir, na gumagawa ng mga furniture, sir.
Ano pong edad niya?
Ang edad niya, sir, ang nakalagay dito, sir, is forty-four.
Nasa legal naman, ano?
Ah, forty-four years old, sir.
Oo.
Yes, sir. Other information, sir, siguro, sir, hindi ko na muna ma ah, ano, sir, nakita niyo naman ongoing pa po, sir, yung inventory natin and may kung may development sa mga susunod na operations natin, kung may follow up man, ah, i-inform natin kagad yung mga kaibigan natin sa ah, media.
Sige po, sir.
Yes, sir.
Thank you po.
Sige po, sir. Maraming salamat, sir. Thank you, sir.
Thank you, sir.